Nakasunod sa iyo eh.
Sabi ko, puta, sino yung sumusunod sa akin? Baka may mga baril to ha.
<laughs> Hindi ka nagkakamali, idol. Meron talaga.
Sabi ko, puta nga lang, panay ang dikit sa amin eh.
Kanina pa kami nagpaplano eh. Sabi ko, pre, harangan mo, pre, harangan mo. <laughs> Sana yun, pre, pamana yun, pre, ha.
Wala.
Nga pare, nakikita niyo yung sasakyan na Fortuner na yan, pre?
Oo.
Nakikita niyo yan? Dog?
Ayun, sa harap.
Yan o.
Ayan oh.
Harangan mo agad, pre, ha. Timbrihan mo agad, ha.
Sige.
Ha?
Kasi, dyan.
Kasi, pre, sabi nila, may mga malaking pera at ginto daw dyan. Ha? Oo. Oo, pre. Oo. Tapos sakay daw niyan eh, yung malaking tao daw.
Malaking tao?
Oo, idol daw ng bayan. Maui daw yung pangalan eh.
Maui.
Oo.
Idol Maui.
Oo, si Idol Maui daw. Ano?
Papanood ko sa Friendster.
Oh, habulin mo, habulin.
Habulin natin yan.
Habulin na, habulin.
Ano, nag-iba yung kulay
Pwede makalayo yan sa atin.
Nag-iba yung Fortuner nila, pre.
Nag-iba yung kulay.
Nag-itim, naging itim.
Kulay, ah.
Naging itim ah. Ala.
Paano nangyari yun?
Klase to ah.
Huwag na natin sundan kasi baka mamaya ano niya yan, yung mga bodyguard niya.
Wag na. Oo, wag na. Oo, wag na, wag na, wag na. Delikado yan, delikado yan.
Tawag ako ng pulis, tawag ako, may bodyguard.
Oo, sige, tawag tayo, tawag tayo.
Hello, sir.
Ah, sir.
Hello.
Ay, delikado daw, delikado talaga daw.
Eh, may hold upin kami.
Oh, nagbago na naman.
Oo.
Kaso may bodyguard, paano yan?
Oo. Ano daw?
Punta lang na tayo police station, sumurrender na lang daw tayo.
Ah, okay. Sabi ng pulis?
Sabi niya, oh, sige sir, copy.
Di, ikaw na lang, pre. Magbagong buhay na ako. <laughs> Magbagong buhay na ako.
Hindi na lang pala kami tuloy.
<laughs> Okay. Si Maui nga, si Maui! Ah!
Papanood ko yan.
Ano, papanood ko yan, oh. Ayan, ayan. Ayan, oh. Ikot daw, ikot, ikot daw.
Naligaw din.
Idol, ay, eto, pumunta na kami dito makikain, pwede po?
Ay, pwede, pwede.
Ah, pwede po.
Dahil ako ganun din eh.
<laughs> Hindi pala kami nag-iisa. Ay, idol, shout out.
Program, okay. The bills, or the bills, the wishes, the anything, the dresses, will give baby wipes, the cleaning diaper.
Ay.
Please prepare your
Sumayaw na siya. Mayor!
Parang may
Mayor! Mayor! Mayor!
Parang naiiwan niya lang dito sa bago.
Salamat po sa pag-bisita.
Ay, tara, tara, pasok, pasok. Yan. <laughs> Ito na po.
Doon sa mga kids, we also have the puppet show and magic show.
Guys, Nakita niyo yan, guys.
Okay, so please Nandito na yung
Kita niyo yan. Yan lang yung pinunta ko dito eh. Yan, eh. Ayan, eh. Hello po, kumare. Ay, kumare ko yan. <laughs> Kumare ko yan. Ayan.
Nakita mo?
Hindi. Okay, so
Yan, ito na talaga pinunta ko dito, guys eh. Ayan, ayan.
He's just waiting for
Plastic. Mga plastic natin.
Ay, plastic, plastic. Tanga na, nakalimutan mo.
So after the introduction and the welcoming of the Birdie family, so we will be having our lunch, right? And magkakaroon tayo ng
Ano sinasabi mo?
Sinasabi ko, ang dami na sumikat ngayon. Ngayon, sa amin naman yung taon na to!
Yeah!
Kaso, restrict ako.
<laughs>